Located along Gerona Tarlac Highway, may madadaanan kayong isang restaurant na napapaligiran ng isang malaking palaisdaan. Ito ang isa sa sikat na restaurant dito sa Gerona. Ito ang Isdaan Floating Restaurant ng Tarlac. Dahil ito ay nasa mismong highway at halos walang masyadong mga katabing establishmento, madali nyo lang itong makikita. Pagpasok nyo pa lamang sa parking lot ay makikita nyo na ang kakaibang disenyo ng lugar. Malalaking rebulto at mga kubo. So kung papunta kayo ng Norte o di kaya pabalik na kayo ng Manila, pwede kayong mag-stop over dito para kumain at makapag-relax na rin. Hindi lang kasi ito basta restaurant lang. Para na rin itong isang amusement park na may mga malalaking statue at mga superheroes. Tiyak na mag enjoy at mabubusog kayo dito. Sa pagpasok nyo pa lamang sa main entrance ay sasalubungin na kayo ng mga waitress at bilang pag-welcome sa inyo, sasabitan nila kayo isa-isa ng mga makukulay na mga bulaklak. O di ba? Parang VIP lang mga ka-office mates.
Mapantay na lang po saglit na maghahatid.
Okay.
Bye po, ma'am.
Siya nga pala mga ka-office mates, dahil napapalibutan ng tubig ang restaurant, kinakailangan lang na magsuot ng life vest ang mga bata. So nagpro-provide naman ng restaurant ng mga life vest para dito. Open kasi ang mga daan, kaya delikado, baka kasi makakita bigla sila ng mga isda, bigla nilang lusungin sa tubig. Eh may kalaliman pa naman ng isdaan dito. So guys, habang naglalakad kami papunta sa kubo na pwepestuhan namin, napansin namin na pwede naman palang magdala ng mga pets sa lugar. Kaya kung kasama nyo yung mga pets ninyo, swak sila dito mga ka-office mates. So pumili na rin kami ng aming makakain sa hapon na yon. So ito yung mga menu nila as of 2024.
Habang naghihintay kami sa aming pagkain, inikot muna namin saglit ang lugar. At dito ay nakita namin itong Tacsiyapo. Ang Tacsiyapo, mga ka-office mates, ay ang Kapampangan word na katumbas ng walangya, buwisit, at iba pang mga katulad na salita. Ito ay sikat dito sa isdaan na kung saan pwede kang magbasag ng mga tasa at pinggan para mailabas mo ang galit mo o sama ng loob mo. Marami kang pwedeng pagpilian sa dingding ng mga salitang tatargetan mo, tulad ng marites, taksil, sipsip, kuripot, at marami pang iba. Pero hindi libre ang pagbabasag dito, mga ka-office mates, ha. Merong halaga ang bawat tasa at pinggan na babasagin ninyo. Nung nagpunta kami dito, yung tasa ay nasa 37 pesos bawat isa. Sa pinggan naman, 40 pesos yung maliit at 60 pesos naman yung malaki. Nasa sa inyo na lang kung gusto nyong itry or ma-experience ito, or just magpa-picture na lang kayo dito sa Tacsiyapo.
Ulit, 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 ulit! So yun mga ka-office mates, nagbukas na ulit itong isdaan dito sa Tarlac. Last September pa pala ito nagbukas. So mga ilang years rin kasi alam ko nag-close to nung pumasok yung nung nagka-COVID na. Tingin sa likod mo. Picture lang kita dyan. Unggoy-unggoy pa dito mga ka-office mates, oh. Pumili lang kayo ng thumbs up, bulag, pipit, bingi.
Lechon kawali. Smile.
Napakaraming pwedeng mai-offer ang Isdaan Floating Restaurant ng Gerona Tarlac. Mula sa mga bridge crossing nila, giant structure, preskong mga kubo, ang kanilang Tacsiyapo, mga foods, harana while eating, at marami pang iba. Tiyak na mag enjoy ang mga kids nyo dito. So all in all, masaya at kakaiba ang pwede nyong ma-experience dito sa Isdaan. So mga ka-officemates, tara na dito sa Gerona Tarlac at subukan nyo na ang Isdaan Floating Restaurant. Please do like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos namin. So mga ka-officemates, ano pang hinihintay nyo? Tara, log out na!